Makakapa.
Yan si Epong. Si Epong, kahit madaldal yan, tropa pa rin namin yan.
Di ba tutututo?
Hindi matutututo kahit ilang beses mo mapagsabihan. Yan si Joby. Simple, maganda, um, grounded, minsan nag-grounded, pasaway, simpleng-simple, um, makulit, tapos, uh, busy-busy sa pag-aaral.
Grounded. Taka lang, taka lang. Ayun. Same pray.
Yan si Ephraim.
At
Ay, Chiche! <laughs> Si Ephraim, uh, marami nakukuha sa akin yan. <laughs> Hindi, marami akong nakukuha sa kanya.
May workshop na ako eh.
May, may workshop nga ako sa kanya eh. Ah. Si Ephraim yan, mapagbigayan si Ephraim.
Ay.
Ah, ako lang talaga yung, ano, talk shit. <laughs>
And then, and then.
Next, next.
Gi, Gi, buti alam mo, Gi, na toxic ka.
Eh, si Lady.
Alam mo na toxic ka.
Si Lady.
Gagamba ng
Gagamba ng barkada. Hindi, hindi. Joke lang, joke lang. Minsan mabait, minsan pasaway.
Hoy, hoy, hoy.
Ah, uh, siyempre, unang-una sa lahat, anga-anga.
Hoy, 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 hoy.
Yan, yun lang.
Wala, half fifty minutes.
Ito si Glenn. Si Glenn, ang tagapayo ng barkada. Tagapayo ng tropa, si Glenn.
Hoy, paano mo ng ano mo?
Ah, si Glenn, um, yan, mabait, simple lang. Pero pag once na may problema buong tropa, siya lang, siya, sa kanya lang lagi tumatakbo. Yan, yan, alam niyo na.
And then, last but not the least.
Ah, last but not the least, o, ikaw mag-description sa akin.
Ayan si Ogie, Gigi ng barkada. Ano pa ba? Ayan, bukas ng bukas pagdating sa damit.
Okay, yun.
Oh.
Shirt mo, ako pa
Ayan, lahat ng mga bakla sa Valenzuela kilala. <laughs> Ah, uh, doon po nagtatapos lahat. Yun, di pa rin sila ni Jeng. Salamat.